Hello, good evening. Dito ako sa San Joaquin. San Joaquin ako ngayon, ayan oh. San Joaquin. Dito ako pa, dito ako nag ano, maghihintay. Hmm, nako po. Dito ako maghihintay. Ah, aray ko. Sabi niya nakasakay na daw siyang tricycle. Ayun, good luck. Pero pinababa ko siya ng tricycle. Sabi ko, nandito ako, maghihintay ako. Ay, nako. Ah, nasaan na kaya yon?
Ito na ako.
Meralco ka na?
Oo na.
Hello. Naglakad pa daw siya. Meralco na daw siya. Ah, ah, ah. Kasi sabi, nag-text ka, nakita ko eh. Kaya pumunta ako.
Wala, yung kanina pa yun.
Kanina pa yon.
Bago ako tumawag.
Kanina pa daw yun. <laughs> Naman yan, oh. Dito ako sa may bakery eh.
Sabi ko kasi hindi mo ako sundo eh. Pumila.
Ah, nako. Nakita ko yung text mo. Napahinto sa ano, Pandetekwat. Ayun, oh. Walang masyadong bumibili. Pandetekwat po. Bili po kayo. Bili po kayo sa Pandetekwat. Gabi na. Time is nine forty-six po. nine forty-six. Bibiling gabi na. Pwede yun. Umaga. May kape. Pandetekwat. Ang init. Init sa ano, helmet. Ano?
Kain, kain ka ng marami na.
<laughs> Kakain daw siya ng marami na. <laughs> Gabi na.